morning and good morning. This is Bondar Vlogs. Ngayon guys, ang magluluto pala tayo ng pansit. Uh, actually, wala tayong gulay. Ngayon, ang gagawin natin is, uh, ano na lang, ayan siya guys. Yan lang ang lulutuin natin guys kasi wala tayong pans, wala tayong ano. Ayon, imimix natin ang bawang at sibuyas. I will saute the onion and garlic. Before that, I put a na uh, mm, chicken. Actually, guys, itong chicken na to, uh, ano siya, lechon manok siya. Ang ginawa ko, uh, inano ko na siya, guys. Uh, ngayon, lagyan natin siya ng uh, toyo ay seasoning para masarap. Actually, isa lang kasi ka-finanggot lang ang lulutuin ko, guys. Baka ma-over na naman ba, guys? And then, sarsara. Lagyan natin sarsara para masarap. Ayan lang, guys mix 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 until ano hindi na tayo maglagay ng asin guys kasi maglalagay tayo ng lagyan natin siya ng paminta ay ano ba yan walang paminta hindi ko alam kung nasa na yung paminta ito Ayun, lagyan natin siya ng paminta, guys. lang. Yan lang ang trabaho natin. And then, maglagay tayo ng chicken. Ayun na, kaya hindi na tayo maglagay ng Uh, ito ang gagawin natin ito pansit lutuin na lang natin ito guys ito sya oh. ito sya guys isang ano lang matuwa pala ako mag ano pala ako ng tubig kasi walang ano ito so, ang sinahog ko is lechon manok yan guys ngayon lagyan natin na lagyan natin siya guys ng ah, ayun para magkulo ayun na guys hintayin natin siya na mag -scon. ay naku Matapon, guys natapon ang atin na ano Ayun, hintayin na natin na mag ano siya guys. Ayan guys, naluto na siya, nagano na siya guys. Ngayon, hintayin na lang natin na magkulok pa siya ulit para magsalubsob to yung ano. Mag-absorb yung ano niya, yung tubig. Hindi ko alam guys kung tama na yung lasa niya. Actually, hindi ko pa siya natikman. Mm. It's good. Hindi na kailangan natin ng marami ng asin or ano yung ipan natutunaw ang gagawin natin guys lagyan natin ng tuyo ng kaunti <laughs> guys. Kahit walang gulay, sana, sana may gulay. Kaso nga, wala ma makuha na gulay. Alam nyo naman guys, kapag ano, tamad na ako lumabas kapag nandito na ako sa bahay. Next time mag -ano ako, Mag-ipon ng kuwan kulay. Ayan guys, balikan natin. Kaya haluin na natin siya ulit para mag uh, ano siya, mamix na siya guys kanina may kutsara may ano na lang medyo hilaw hilaw pa yung ano yung noodles pansit na walang gulay pansit na walang gulay. Sana kung may ano lang naman, yung ano ba yun? Cabbage, maganda na sana.

siya yes, Yan ang finished product natin. Para malutong-malutong. Ah. Guys, thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye, mga kamundar. See you on my next vlog.